4 feet yan. Ha? Malalim na. 1.5 meter na siguro.
Lulubog na ako, kuya.
Oo. Ay, yan, magandang buhay. Gumanda-ganda po ang panahon ngayon, pero kahapon magdamag pa rin umulan. So ayan, ako'y busy sa ayungin, mga kafarmer. <laughs> Tutulala ako, naghahagis ako ng pagkain. Talaga nga naman, ano. Ayan, therapeutic. So ayun, iniintay ko sila, tutuwa ako, umaangat, kumakain. Ay nako, salamat, salamat naman at mga ayungin natin ay buhay. Ayan, silipin natin tong pinapagawa ni Papa Yam. Eh, ako nga sana, gusto kong isingit itong yung mababang ano dito, yung malambot na lugar dyan na laging nababalahaw yung ating mga bisita. Mga ka-farmer, nagtutulak tayo. Sabi ko na eh. Oo, ayan oh, naglilinis. Taas na ng tubig, grabe. Baka may ayungin na dyan. Patay tayo ah. Ayan na. Ang taas na pala ng tubig ah. Paano kaya natin yan naharangan? Lalabas ang isda dito. Ang taas na pala. Nakita din yung level, ibig sabihin.
Maliit lang naman yung butas doon, sir.
Ha?
Sandbag. Maliit lang naman. Sandbag tayo.
Ayun, tubig dito, bababa din yan, ano? Ay, hindi na.
Pagka uminit, bababa din yan.
Hindi, hanggat may tubig doon, hindi na yan. Naka-level eh. Unless evaporation naman ng ano.
Sila sigurado lilipat.
Ang taas ng tubig. Malalim na yun. Di pa nabuhusan yung mga poste na paglalagyan ng ano. Ah, nabitin tayo sa oras. Ay! Nahulog na naman yung ano. Sabi ko na mahuhulog yan eh. Ako, dalawa pa nahulog oh. May mga butas ano. Natusok yan.
Okay.
Pero yung iba malalaki na. Ayun na oh. Wala, hindi tayo makaka-target ng 10. Hindi na tayo makaka-target ng 10. Ayan oh, dalawa na naman ang nadali. Talagang ganyan. Pero ito okay na. So 1, 2, 3. Ito mukhang mahuhulog din to. Ayan, mahuhulog din to. Ayan oh. Mahuhulog din yan. Ayun na yung isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilang kasi ng bilang eh. Ayan oh. Yung mga tusok. <clears throat> Siyempre ganyan talaga pagka ano, binibilang natin. Pero ito naman po ay malakas naman po ito mamunga. Kaya baka ilang ano maglalabas na naman ng bunga yan. O yan, ito yung tuturo ko na. Ready na ba? Naghihintay na lang ng pick up? Ito yung kailangan natin maasintahan. Ito oh. Yung ditong parte. Ito. Ito po oh. Ito. Yan oh. Talagang ano ng tubig ah. Tapos ayun pa, kailangan mapantay-pantay ng kaunti. Malagyan ng mga graba din. Paayos natin to. Haba-haba pa ang tag-ulan. At pag hindi natin inayos to, magiging problema natin. Kawawa naman yung mga bisita. Kailangan mapaputol din pala ito. Mga sanga. Para ito magbunga na din tong ating santol. Puputol natin yan. Ayun. Mga ayan oh, baka makabagsak ng kotse. Ito ang problema sa akasya. So ayan, ito yung aasintahan nila. Hindi pa rin gumaganda ang panahon eh. Talagang pag tag-ulan, tag-ulan talaga. Ayan. Ayun, bumabagsak po yung lupa. Kaya kailangan maasintahan na daw sabi ni Papa Yam. Habang mainit. Pero maganda sana ito mauna. Nabi ko na sa kanya to eh. Pero buti na lang at medyo kahit papano malaking tulong po yung nagawa ng graba. Kasi talagang kahit papano ay nakatigas din po sa lupa. Yun nga lang, yung iba syempre malambot pa rin. Tsaka yung ano ng kayod ng gulong ba, minsan nahihirapan.
Nako po. Di ko alam kung ano na ba ang tunay. Mukhang virus to. Ayan, oh. Ang virus. Bunutin na natin. Tinanggal ko na. May re-replant naman tayo. Kasi yung isa sa mga sign na medyo nasagad sa tubig, ang nangungunang nadidilaw itong nasa baba. Pero pagka yung nasa ano ang dumidilaw, nasa taas, yung bagong dahon, medyo ibig sabihin ay may problema siya. Ay, ang ganda pa naman ng arangkada din, no? Kaya lang ito, hindi ko po maigagaranti na makakalusot ito hanggang December. Pag nakalusot ito hanggang December, masaya na tayo. Kasi marami pa pong dadaan ng pagsubok itong mga papaya natin. Tayo naman ay naglalakas loob lang na alam nyo na, para sana maka-harvest na tayo by December. Pero marami pa pong dadaan ng bagyo. Maganda sana magtanim October talaga. Grabe na yung tubig. Wala na.
Parang gaya.
Diretso dito.
Tama na rin gagawa niya. Mismo yung dito kay Karayeno. Malalam yung anyang ka.
Dapat pala nga, baka tumaas pa ng tumaas ang tubig, ano?
Oo, kuya.
Dapat maiporma na.
Sipol.
Bagay, pwede naman tayo magpakawala. <clears throat> Babawas tayo. Pero ang ganda na rin sana ng tumaas, ano? Yung pala, hindi pa na natin nabuhusan, no? Poste nung ano? Ba't gumuguho yung lupa dito sa gilid?
Opo, kuya. Dito sir, ang daming bumaba kanina, no?
Oo.
Tapos na, biglang bumagsak pa dito sa gilid.
Sana walang lumipat naman na mga isda dito. Sa bagay, wala pa naman gaanong isda.
Malaki yan?
Maganda maharangan muna ng net siguro. 10, 9:45.
Pati, tinyatang pa rin yan, anta. Ba, duwa na po.
Yan, may shoutout pala tayo. At Ayan. Pina-pick up na lang. Going to Subic po ito, mga ka-farmer. Ayan. Suki natin to. Subic, nasa bulungan ito. At siya ang kukumustahin natin sa... Thank you! Siya ang kukumustahin natin sa pagbili po ng mga pangluto natin. <laughs> Pagka meron na. So, ayun. Tapos, teka, magbilang tayo ng shout outin. Ay, habol tayo ng oras eh. Kailangan natin na, ayan na naman ang ulan. So kahit papaano may paisa-isa, dalawang order. Hindi po tayo nawawalan. At alam nyo naman, nasa pag-ghost month na tayo. Kaya talagang mag-ghost tayo. Sana naman po iwag naman at kawawa yung mga tao natin. Kawawa din kami. <laughs> Ayan, belated happy birthday pala kay Tito Bong Mendoza. Ayan, Tito Bong, kumusta na? Anong balita? Ayan. Happy happy birthday din kay Clarence Chanco, July 29. Apo po ni Nanay LP, syempre, yung kumakain po dito ng lechon na sumusulpot na lang bigla. From Rizal. Tanay ba, tita? Ayan no, Nay? Oo nga no, Tanay yata. So ayun. At shoutout din kay Daddy Bobot and Mami Emma. Ayan. So happy happy birthday din kay Mr. Ronil Kilope. July 29 naman po ito. Ayan. Pagbati galing sa pamilya Kilope saka Pesimo ng Naga City, Camarines Sur. Happy happy birthday din po kay Kafarmer Bonifacio Ramos, July 29 din yan. Happy birthday din kay Bonifacio, ayun, 29, happy belated happy birthday din po. Last <laughs> July 11 sa iyong loving wife. Ayan, medyo nahuli na ata. Shout out po kay Chito Gregorio for his early retirement party from Maryland. Ayan, coming home. Coming from his in-laws, John and Norly Magsino. Medyo malabo po ang ano, hindi ko mabasa gaano. Tapos, ano ba sabi ni Bebe, isesend niya daw yung ating wala. Paano ko malalaman? <laughs> Ayan. So, thank you, thank you po sa mga pumunta nung Sabado at Linggo. Salamat po, salamat at sana magkita-kita po tayo ulit. Alam niyo naman, malaking tulong po yung ating kainan na yan na mapanatili natin. Napakalaking tulong. So ayan, ano na ba ang gagawin nila dito? Talaga naman, ayan, nagka-underwater ano tayo mga farmer kanina. Pinasok ko yung GoPro ko sa tubig at nakita natin yung mga ayungin mabibilis.
Dapat ang butas nito medyo, paano ba?
Malaki.
Papasok din dito.
Pagka malaking tubig, sir. Babalik din.
Ha? Ah, mali. Yun ang sinasabi ko. Mali.
Kasi baba na dun, sir.
Mali. Dapat, hindi tayo pwede. Mali. Nakapagbuhos na pa naman, ano?
Oo, sir.
Mali. Hindi, pupuntrolin natin hanggang ganyan na lang ang tubig sa pan. Kung gusto ng malalim, hindi po pwede. Yun yung sinasabi ko na talaga pong kailangan mapag-aralan yung level ng tubig nito pagkapuno. At yung kaya pa naman taasan eh. Ang problema naman yung dito. Doon na lang. Makapagawa ng paraan yan. Kalebel niya na eh, no? Ng tubig, no? Oh. Kalahating metro pa yan eh. Ayun. Doon tayo madadali dyan. Paano kaya? Sabi ko si Papa Yam. Yan, balikan ko lang po yung ating kausap ko si Papa Yam. Alam niya na pala. Kaya lang, sabi niya, ganun talaga eh. So, ang mangyayari niyan, dahil nakakulong naman yung kanal, papasok talaga doon sa kanal ng kahit mga 1 foot siguro. Kung just in case na talagang malalim po ang tubig daw, papasok doon sa kanal yung tubig. Yun po yung ano niya. Dahil sabi niya, yun yung level na hinihingi eh. Bagay, okay na din po yun. At kahit papano, hindi naman po dahil nasa ilalim naman, nasa mas below ano naman eh, ground. So ganun talaga mangyayari. Oh, tatakpan na yata ito. Hindi natin pwede. Ayan. Level. Ganun daw pala talaga. Pag tumaas ang tubig, papasok sa kanal. Pero hindi naman lalabas, nasa kanal lang. Anong talaga mangyayari? Saan ang butasal? Ayun, naka-level na pala eh. Malalim na no, yung tubig.
No, kuya.
Ha?
Wala na to, kuya.
Gaano kalalim?
Ayun, kuya. Isang puno doon sa scaffolding.
Ha?
Ilang feet yun?
Ano no?
Yung scaffolding. Ilang feet yun? Yung taas niya.
Hindi ko alam. Ito nga, iano mo nga ito. Ilubog mo itong 4 feet yan.
Tulog mo kuya.
Wala pa, malalim na kuya.
Ha? Malalim na. 1.5 meter na siguro.
Lulubog na ako, kuya.
Oo. Malalim na nga. Ang ganda naman, pabor sa ating mga ayungin yan. Mas gusto po yung mas malalim na tubig.
Chochok na muna.
So ayun pala yung buhos, hanggang doon na din naman eh. Sana makapag ano na, no? Tapos na rin nila yung buhos, maasinta na. Kasi ang tubig po ay ano na, lumalabas, umaangat na sa ating, pwede naman tayo magpakawala.
Pasiya siya pa. Init. Pero may quiz siya.
Ang kangkong natin, oh.
Yapit lang.
Medyo dilaw ng kaunti ang kulay. Inaantay natin yung araw. Or medyo kulang sa nutrient, pwede rin. Dahil hindi ko pa po din sigurado itong nakuha nating lupa na to eh. Kaya sabi ko malalaman natin dahil green leafy naman ang nilalagay natin. So mabilis lang gawa ng paraan. Ang kukuha natin sa foliar fertilizer, at the same time spread spread na lang po ng ano, ibang fertilizer or maintain natin sa dagdag ng Carabao manure na mga tuyo-tuyo na.
Naglip ng 20 yan eh.
So ibig sabihin, pagka umapaw po ang yung pinakasagad po ng ating fish pond, eh aabot dito yung tubig, papasok siya. Ganun daw talaga sabi ni Papa yan. Dahil nakakulong naman siya, okay lang. Papasok nga lang talaga ang ganun. Pero kasi hanggang doon naman, hindi naman siya aakyat doon kasi mas mataas naman na po yung doon sa may kalsada. Ayan. Ito kailangan natin, ano kaya ito? Gusto ko pa naman iparas sana ito. Gumanda-ganda ang panahon. Ayan oh. Dito. Kahit konti lang sigurong to likuan.
Marami-rami din palang kakainin semento nito kung sakali. Basta ang gagawin natin ngayong week na to, dahil Martes pa lang naman po. So maayos pa natin to. Baka maglagay pa tayo ng mga ilang graba pa dyan. Paanohan natin ang graba, yung mga medyo malambot na yan. Ito, tingnan natin kung mapapahabol. Pwede namang dalawang grupo. Tapos, so yun nga, yung mga sanga po ng akasya na delikado. Ayan o, may malaki din pala dito. Ito pa. So pati dito, kailangan din nating mag-trim talaga ng mga patay na sanga. Delikado tayo at baka mamaya may mabagsakan na sasakyan. Tao pa, matindi dyan. So yung dito ganun din, inspeksyonin natin yan. Ano si Poroy, Kongkong, silang dalawang magbayaw ang magaling sa ganyan eh. Sayang yung mga poste, hindi na naihabol. Oh. Taas na po ng tubig. Tapos nagtanong na pala ako ng wire dyan sa paglalagyan ng ating tawag dito, yung paglalagyan ng ano, ng hanging bridge natin na kable. 130 ata per meter. Pwedeng pwede na. Apat yon, di ba? Siguro mga 8 to 10 meters siguro. Sabihin mo ng tag 10, 40 meters. So ayun. Yun po yung magagastos natin sa kable.
Awa, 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 awa.
Ganda din kasi yung nagsuswing-swing. Safe, pero may thrill. Kaya ayun, sana maiano natin, tuloy natin. Wala na ata yun na dito sa labas na ating suha, ano. Disgrasya din, ah. Tusok. Hindi ko na kasi in-spray.
Limasan pa ka pa na. Wala, makalipa yagyan kayo. Ay, tayo mo na yung lolo ko. Wah. Ah, sinabi jacket oh.
Yan na yung ano, babar down talaga dito. Oh. Yan oh. Mahina pa po yung ulan, eh kung bagyo pa na malakas, di ba? Mangyayari yan, talagang. Pero ito nga, pagka naharangan niya, kailangan din ng tambak to. Oh. Malaki-laki din ang kakainin tambak nito. Sabi ko nga sana, ayan. Pero malaki-laki ang kailangan tambak. Problema natin, saan tayo kukuha ng tambak sa panahon ngayon? Wala pong makukuhang tambak sa panahon ngayon.
Kaya kang burakan.
Ayan. Tapos na tayo at ako'y 30 minutes na lang. At tayo may duty. Ayan na naman ang panahon. Lapit na tayo makapagsigang dito ng kukuhanan na po natin yan ng pangsigang. Itong ating kangkong, oh. Konti na lang yan. Maganda ang kangkong natin. Actually, yung mga binebenta halos dalawang dangkal eh. Tapos kasama yung ugat. So yan po, maraming salamat at abangan niyo po yung update natin sa Ayungin. Meron po tayong underwater. May underwater video tayo. Makikita niyo po yung Ayungin. Inilubog ko itong aking ano with a long stick. Tapos nagpakain ako. Makikita niyo yung Ayungin na andoon sa area at naglalaro. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.